Yun, shout out sa inyo lahat mga tropa dyan, oh. Magandang hapon, magandang tanghali. Dito naman tayo sa Anonas, oh. I-update na naman natin yung bagsak presyo nila. Hulaan nyo kung magkano to. 650 na mga tropa yung mga sapatos dito. Pakita ko sa inyo. Ito katulad nito. Nike. Yung size ito 8.5. Tapos presyo 1.3. Ngayon makuha mo na ng 650 mga tropa, oh. Siyempre may tawad pa yan. Ayan, hanggang dito po. Tulungan yung mag-fix dito hanggang dulo. Let's go, alright. Kaya tropa, ito lang location, oh. Highway na yan, papuntang Cubao. Tapos sa kabila, papuntang Marikina yan. Tapos dito lang yan, oh. Nortex. Tapos doon, Anson's Market, LRT. Tapos dito lang yan, oh. Metrobike Operation. Nandun yung LRT, oh. Metrobike. Dito lang yung ukay-ukay. Tapos dito naman, Dapdap, Yamaha. Tapos dito, ukay-ukay na. Update natin ngayong araw. September, ano ngayon? September 15, 2025. Ito, 650 na lang ang tropa ang mga sapatos dito. Ito, tingnan natin to. Air Jordan, oh. Magkano? 900, 780. 650 na lang mga tropa to. Ito, ang ganda nito, oh. Skechers, oh. Oh, 980 lang siya. Kaya makuha mo lang ng 650. Kaso medyo maliit na tropa to. Ang ganda nito, oh. Ganda ng ano pa tropa, sulit pa to. Kulang lang dito, laba mga tropa. Yan, meron ng New Balance dito. Kaso mukhang maliit lang, New Balance. Tapos ito, Converse, oh, All Star. Maliit lang mga tropa. Ito, Columbia, oh. Magkano ang presyo nito? 980. May makuha mo lang ng 650. Tapos dito naman tayo, bandang loob mga tropa. Ito, garments nila, oh, blouse. 50 na lang yan. Tapos ayan, oh, 70 na lang mga tropa yung mouse dito. Tapos dito naman tayo sa kabila. Ayan, oh, mga t-shirt dito. Pwede yan pangarabas. Ayan, oh, min polo shirt, 50-50 lang. Saan ka pa mga tropa? Tapos mga bag dito, bagsak presyo na rin, oh. Ayan, oh, 150 na mga tropa yung spot, ang bag dito. Tapos dito sa kabila, 250. Dito may tawad pa yan, oh. Puntahan nyo na. Baka makahanap kayo ng legit na bag dito.
Kaya mga bag dito mga tropa, oh. Ayan oh. Pang travel, pasok sa school. Tapos dito naman tayo sa dulo, ito, dress nila 50. O jacket, kasi tag-ulan ngayon, kailangan yung jacket, 50, ang 70 lang yan. Tapos dito tayo sa bandang dulo mga tropa, oh. Yun. Kita niyo mga tropa yung presyo nito, oh. 650 na lang. Yun to. Di pa nakuha yung Vans dito mga tropa, oh. Oh, ganda pa ilalim, oh. Makuha mo lang ng 650 to. Dati siyang 160. Kaso ang size nito, size 8 mga tropa, medyo maliit lang. Ayun, pwede na to. 6, 16, ayan, 650 na lang. Yun mga tropa, oh. Kita niyo yung presyo nito. 650 na lang.
Wow.
Dami pang pipilian. Kaso medyo maliit lang yung mga naiwan dito. Pero magaganda pa mga tropa. Sulit pa yung mga pangarabas nyo, pangpasok. Ito, kita nyo mga tropa to, Nike ko. O dati sa 1.3, makuha man 650. Ang size, yun. 8.5 mga tropa. Ito Adidas, oh. Ganda pa to, oh. O, 1.3. Kaya makuha mo ng 650 to. Tingnan natin yung size nito. Oh, medyo malaki ka tropa, oh. Made in Vietnam pa. US size 9.5. Yan, dami pang sulit na ito. Katulad nito mga tropa, oh. New Balance, oh. Kaso mukhang maliit lang. 980. Miss, ano na lang. 650 na lang. Yun, size 8, oh. Yan mga tropa ito. Tingnan natin itong Reebok nito. Ah, Puma pala, sorry. Puma ng RS6, oh. Wow. Kulang na dito katropa labaw, oh. Ganda ng ilalim po, oh. Kita mo naman, no, dating 1.4. Ngayon makuha mo na ng 650. Tapos mukhang maliit to katropa. Tingnan natin size para sigurado tayo. Yun. Yung size 6 mga tropa, oh. Sayang, oh. Tapos maliit lang, ayun, nahulog na. Buhay pa. Ito mga trops, oh. Puma to. Puma na pang babae ito. Oh, goods pa itong ilalim ito. Wow, magkano ang presyo? 1.2. Ay, makuha mo na ng 650 yan, oh. Yung signage niya, 1,650. Tapos medyo maliit na ito pa, 6.5, oh. Oh, yun, oh. Yung babae, maliit yung size. Tapos meron din Puma dito. Kaso lang ng insole mga tropa. Magkano? 1.2. Magkano yung presyo niya? 1.4 mga tropa, oh. Puma, oh. Ay, makuha mo lang 650 to. Tingnan natin yung size nito. Yun, size 9 mga tropa, oh. Puma, oh. Ito, Puma rin, oh. Pwede na ito, pang-arabas nyo, oh. Dati siyang 1.4. Ngayon, makuha mo na ng 650 to. Ito, medyo malaki katropa to.
Ang size yan? Size 10? Ah, size 9. Size 9, mga tropa. Ito, Puma pa rin, oh. Kaso mukhang maliit lang. Presyo 980. Ngayon, makuha mo ng 650 to. Maliit na ito, mga tropa, yung Puma to. Size 5. Puma na triple black. Ito, Nike Sacai, mga tropa. Mukhang maliit lang. Ang ganda ng ilalim pa. Version 1.3. Ngayon makuha mo ng 650 to. Ang ganda sana to kasi maliit to. Oh, 5.5 ang size nito. Sa mga anak ng mga tropa, oh. Goods pa ilalim, oh. Nike Sacai. Tapos ito po, oh. Nike Air Max. Oh, magkano siya? 1.2. Okay pa yung swilas. Ngayon makuha mo ng 650 to. Ito pa. Ito pa yung size niya. 8.5, mga tropang size. Oh, solid to. Oh. Pati lalim, 1.2. Ngayon makuha mo ng 650. Ito, tingnan natin mga tropa. Oh, goods po. Nike. Tapos ang size nito, tingnan natin. Oh, medyo malaki yung mga tropa, oh, size nito, no? Oh, dati siyang 1.9. Ngayon makuha mo ng 650 to. Kaso lang yung swilas nito, goods pa mga tropa, pangarabas pa. Size 9, no? Nike. Oh, 650 na lang mga tropa to. Dating 9, 19. Tapos ito po, Nike pa rin, oh. Yan, tingnan niyo mga tropa, Nike Air. O, magkano presyo? Dati isang 1.6, oh. Ay, makuha ko ng 650. Goods pa ilalim, oh. Tingnan natin ilang size nito. Medyo malaki ito eh. 8.5 yata to. Yun, 8.5 mga tropa, oh. Kaso wala lang insole, bilan nyo lang magkano na yung insole ngayon. 20 pesos, meron ka ng insole, oh. Dating sa 1.6, 650 na lang. So, tingnan natin ito mga tropa, oh. Nike, oh. Magkano presyo? Air Max, oh. Presyo 1.4 ngayon, makuha mo na ng ano to, 650, oh. Tingnan natin yung size. Pwede nyo ito mga tropa, pangarabas nyo. Oh, medyo malaki, oh, size 9 US. Ito pa, oh. Medyo malaki rin yung tropang Nike nito. Goods pa yung lalim, oh. Oh, magkano dati? 1.6. Ngayon, makuha mo ng 650 to. Wow, laki ng ano katropa pagkabagsak presyo na. So, tapos ang size yun, oh. 9.5 mga tropang size nito, oh. Goods pa to, panalaban nyo to. Wapo pa to mga tropa.
Oh, ito, tingnan natin yung Reebok na to. Ang gaano, pang running shoes oh. Dati siyang 1, 1 to. Ngayon makuha mo na ng 650 to. Abangan na natin yung new arrival nito katropa. Baka next month. Oh, yan oh. Yung size oh. Made in ano pa, Vietnam oh. 8.5 mga tropang size oh. Ito, Reebok oh. Dami akong nakikita ang Reebok dito ah. Kahit saan pumunta ng Reebok ang ano, outlet. Okay, okay, meron talagang Reebok na to pang pump. Ayan oh, magkano presyo? 980 lang siya. Ngayon makuha mo ng 650. Ito mga tropa, oh, di pa nakuha oh. Baka kayo lang hinihintay nito oh. Air Jordan Black and Red. Ang presyo, oh, magkano ba na presyo dati? 1.6. Ngayon makuha mo na ng 650 to, kaso medyo maliit na katropa kaya walang kumukuha. Ano? Ito lang issue lang katropa, gilid lang oh. Yun, nawala yung size nito. Siguro mga size nito mga 8.5. Air Jordan, oh, 650 na lang. Saan ka pa? Yan, hanap pa tayo mga tropa ng ano, ito to. Itong pila na to, solid no. O, dati siyang 1.2. 1.2. Ngayon, 650 na lang to. Saan ka pa? Oh, size 9, oh. Pila, pila nakaadlaw. Pasko na. Wow. Ito ano to? Tingnan natin itong sapatos ito katropa. Columbia yata ito. Yun, Columbia oh. Goods pa oh. Dati siyang 1.2. Makuha mo na ng 650 to oh. Yun, size 8 oh. Kung naghanap ng Columbia ng mga tropa oh, 650 lang to oh. Size 8. Oh, goods pa ilalim oh. Ito. Tingnan natin to. Puma na RS pa rin oh. RS6 Puma. Yun, ganda ng ilalim po. Oh, presyo 1 to. Kita niyo yung signage na yan. 650 na lang to. Wow. Tapos ang size, kaso medyo maliit ito mga tropa. Tingnan natin maigi. Maliit nga oh. Size 6 mga tropa, sayang oh. Ito pa oh. Puma na pong babae rin oh. Oh, ang ganda ng ano, ilalim pa. Solid po. Presyong 1.3 lang oh. Ngayon, makuha mo na ng ano to. 650. Yun, US. 5.5 mga tropa. Ganda sana pong babae oh. Solid pa tong Puma na to. Ito pa oh. Adidas na Superstar oh. Wala, maliit lang. Presyong 1.2. Ngayon, makuha mo lang 650 to. Ang size. Yun, made in China. US size 5. Maliit na nga.
Ito, Converse mga tropa. Na red. Kaso maliit din ang ano nito, size nito. 980 lang siya, oh. Maliit lang. Size 7. Ito, tingnan natin itong Nike na to. Nike na ano to? Typo. Oh, magkano presyo? 1.3. Kaya makuha mo na ng ano to? 650. Kaya mga tropa, thank you for watching.